Pero isa from the sweetness highest gratitude.
Apat one eighty na madam, apat na.
Kung first time nyo ang nakakatikim nito ay baka manibago kayo dahil medyo exotic ang kanyang lasa. Sobrang kakaiba kasi ng kanyang texture sa mga prutas na madalas nating natitikman. At alam nyo ba na dati daw ay dating mga maharlika lamang sa Vietnam ang nakakakain nito. Sobrang yaman kasi nito sa antioxidants at pinaniniwalaang mabisa kontra sa diabetes. Kuya Kim yarn. Pero yun nga, para sa akin ay naisip po talaga yung green dahil sobrang linis sa kanilang pagkakagawa. Fresh, quality, at masarap din.
Tatlo isang daan.
Eh, sampu na lang yan, tinan, sampu na, sampu na, sampu na, sampu na, sampu. Sampu na lang yan, lahat ng klase sa baba, sampu.
Putol,
Sa mga nakasabit mo, singkwenta.
klase putol,
Lahat, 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 lahat ng klase sa taas, singkwenta.
sandals, bakal, at mga P V C pipe.
Yung sa baba, wala nang twenty, sampu na lang yan sa mga pantulog mo.
Mga bagay na nababasag bukod sa, sa monoblocks, floorings ng motor, ceramics, figurine, mga basag na pustiso, salamin, at pwede rin siyang gamitin sa tiles.
Mag-iingat ka na rin sa mandurote.
Ginagamit din ito para sa design. Kaya subukan mo na ang magandang iyo.
Bike te. Okay. Pabili na.
Sherbet po madam, parang buko shake ice cream. Puro buko tsaka puro sabaw.
Ano, isa ulit? Akin dalawa.
Mga naghahanap ng murang headset dyan o mga universal headset dito, wala nang fifty, thirty-five na lang. Pwede sa Vivo, Samsung, Redmi, Realme, Oppo, Huawei, Cherry Mobile at iba pa. Sa inyo ang
Tapos sinabi, tinignan daw nila doon, di ba daw naka-duty? Eh, siyempre, ang naka-duty sa dulo.
Ito, ito, ang kanino ito.
Yung mga boxer natin na panglalaki, thirty-five pesos. Sa pag nakatatlo ka, one hundred na lang. Meron din tayo mga boxer dyan na pambata, twenty-five na lang. Yung mga shameless panty natin dyan, twenty-five pesos na lang. Kaya pamili sa inyo, mamili na kayo, mamili.
Yes, ma'am.
Yung mga naghahanap ng murang headset dyan dito, wala na fifty, thirty-five na lang. Pwede sa Oppo, Vivo, Samsung, Redmi, Realme, Cherry Mobile, at iba pa.
Kaya ito, B. B B. Meron ka.